Simula nung pinalitan ni JJ Redick si D'Angelo Russell sa starting lineup, may napansin lang ako. Dami ko talaga napapansin, no? Hayaan nyo na lang, wag nyo na lang din pansinin. Tingnan nyo itong maigi, mga idol, itong bagong starting five ng Los Angeles Lakers. Sino sa tingin nyo ang tumatayong point guard sa kanila? Si AR ba? I don't think so. Well, this season, kumakargada si Austin ng 5.2 assist per game. Sa position, masasabi natin si AR talaga ang PG. Pero sasabihin ko sa inyo na si LeBron talaga ang tumatayong point guard nila bilang facilitator o playmaker. Bakit ko nasabi? Simple lang. Sa last two games kasi ng Lake Show, masasabi ko na mukhang LePointGuard Activated na talaga itong si LBJ. Hindi nyo ba nakita o napansin, tumaas yung assist niya per game? Well, this season, nag-average si LeBron ng 8.9 assist per game. Almost 9 na rin yan. Para sa kaalaman ng lahat, pang 6 na siya ngayong season sa assist leader. Since moving D'Angelo Russell to the bench, LeBron is averaging 14.5 points assist per game. Isn't it amazing? I think it's really, really impressive. Gumagana na naman ang pagiging playmaker ni LBJ. Sa naging laban nila kontra 76ers, tinapos ni Bron ang game na yon na may 13 assists. Tapos nung nakaharap naman nila ang team ng LeBronto, <laughs> ay este, Toronto, nakapagtala siya ng season high 16 assists. Grabe, mga idol, no? Kung i-convert natin yan into points, mataas na yan. Sa times 2 na lang ha, yung 16 assists ni LeBron is equivalent to 32 points na. Eh, di ba hindi lang naman puro 2 points nagmumula yung mga score na kasamahan niya na nanggagaling sa pasa nito ni LeBron? Malamang may mga tres din dyan. Ewan ko lang kung naalala nyo pa, nung ginawang PG ni Coach Vogel si LBJ, taong 2020 yon, na kung saan nakapagtala si Bron ng more than 10 assists per game. Career high niya yun, mga idol, at sa season din na yon, siya ang kinilala bilang assist leader ng NBA. Hindi lang yan, naging alas din nila yon para masungkit nila ang kampyonato. Ang katanungan sa ngayon, paano nga ba gumagana or nagiging epektibo si LBJ bilang point guard? Sa mga di nakakaalam, ang ganito klase ng role o position ay tinatawag ding point forward. How it works? Sobrang simple lang, mga idol, ganito lang kadali yan. Once na bola ng LA, si LeBron ang tumatayong point guard. Pero pagka naman sila ang didepensa o sabihin na nating bola ng kalaban, nagiging forward na itong si LeBron. Bakit? Simple lang ang kasagutan dyan. Sa height niya kasi, malamang magagawa lang siyang iwanan ng mga legit na point guard. Isama mo na rin dyan yung edad niya ngayong season. So ibig sabihin, pag didepensa sila, instead na ang babantayan ni The King ay ang mga point guard o PG ng kalaban, ang ginagawa nila, pinagbabantay nila si LeBron sa forward. It's either small forward o power forward. Pero noong prime ni LeBron o kabataan pa niya, masasabi ko na kayang-kaya niya talaga bantayan ang 1 to 5 na positions. Kaya nga may mga nagsasabi o tumatawag kay LeBron na best all-around player of all time. #LeGoatThings.
Though kaya pa rin naman ni LeBron makipagsabayan ngayong season, kaso limited na lang talaga, hindi katulad dati. Pero minsan nakikita rin naman natin yung mga ganong klase ng play na ipinapakita niya, yung mga hustle play na pangmadiinan. Pero syempre, limited na lang talaga. As of now, 2-0 sila sa bagong lineup na to bilang isang point forward si LeBron. Kay mga idol, kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo? Mas nakakabuti ba sa Los Angeles Lakers na point guard itong si LeBron? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.